Hey guys, for today's video, alamin natin kung saan ang kuhaan ng Form one zero two at Form one A local birth certificate ng mga ipinanganak sa North and South Caloocan. So last time, galing kami ng kapatid ko sa City Hall ng Caloocan dito sa may Zapote Road para kumuha ng Form one zero two at Form one A birth certificate dahil dito siya ipinanganak sa Caloocan. Pero ang sabi sa amin ay sa City Hall daw ng South Caloocan ito kinukuha, kahit na dito ipinanganak sa North Caloocan. Then mag-isa na lang pumunta doon ang kapatid ko. Ang address ng City Hall ng South Caloocan ay sa eight Avenue, Grace Park East, Caloocan City, Metro Manila. Pagdating nyo doon sa City Hall ng South Caloocan ay sa sixth floor ang kuhaan ng local birth certificate. Pero bago kayo kumuha ay pumunta muna kayo sa may guard sa entrance para kumuha ng number para sa pila. And then pumunta sa counter na malapit sa may elevator upang magbayad para sa kukuhain ninyong birth certificate. Ang requirements lang na hinanap nila ay P S A birth certificate. Ngunit sa iba, katulad nung sa akin, ang hinanap sa akin ay valid I D. So dalahin nyo na lang ang lahat ng meron kayo para hindi na kayo pabalik-balik pa dito. Ang kinuha ng kapatid ko ay Form one zero two at Form one A. Tig-isa nito at ang halaga ng binayaran niya lahat ay three hundred pesos dahil one hundred fifty pesos ang isa nito. Sa probinsya, nung kumuha ako noon ng sa akin, ay seventy-five pesos lang ang isa ng binayaran ko. At paalala lamang po, may cut-off po ang pagkuha nito hanggang alas tres lang ng hapon ang tinatanggap nila upang makakuha ng local birth certificate. Kaya para sa mga kukuha dito sa Caloocan ay agahan nyo na lang, lalo na sa mga malalayong lugar pa manggagaling. Dahil minsan ay may araw din talaga na madami ang kumukuha ng birth certificate. Sinabi pa nga nila sa kapatid ko na medyo matagal pa daw iyon makukuha dahil i-schedule pa daw. Buti na lang at nakiusap ang kapatid ko dahil sa malayong lugar pa siya galing. At last, paalala lamang po ulit, itabi nyo ang resibong ibibigay na kagaya nitong nakikita nyo sa screen. Dahil may iba na hinahanap pa ito, kagaya ng mga agencies na pinag-a-applyan ng iba. Nakatunayan na legit ang kinuha niyong birth certificate.